Ang Bibliya ay puno ng mga kwento ng mga individual na nakaranas ng mga pambihirang pangyayari at mahimalang pakikipagtagpo sa Diyos. Kabilang sa mga kwentong ito ay ang mga salaysay ng tatlong individual na sinasabing hindi pa namatay. Sina Enoch, Elijah at Melchizedek. Ang unang taong binanggit sa Bibliya na sinasabing hindi pa namatay ay si Enoch. Sa Genesis chapter 5 verse 24, nasusulat na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos. Pagkatapos ay wala na siya dahil kinuha siya ng Diyos. Ang talatang ito ay nagmumungkahi na si Enoch ay dinala ng Diyos sa langit nang hindi nakaranas ng pisikal na kamatayan. Si Enoch ang lulo sa tuhod ni Noah at inilarawan bilang may malapit na kaugnayan sa Diyos. Binanggit din siya sa aklat ni Judas sa Bagong Tipan bilang isang propeta na nagpropesiya tungkol sa ikalawang pagdating ng Hesus. Ang kwento ni Enoch ay makabuluhan dahil ito ay nagpapakita ng posibilidad na magkaroon ng malapit na kaugnayan sa Diyos sa isang makasalanang mundo. Si Enoch ay nagawang lumakad na kasama ng Diyos at nakaranas ng lapit sa Kanya kahit na sa panahon na laganap ang kasalanan at katiwalian sa mundo. Ang kanyang kwento ay nagsisilbi ring halimbawa ng kapangyarihan ng pananampalataya dahil nagawa niyang palugdan ang Diyos at iakyat sa langit nang hindi nakaranas ng pisikal na kamatayan. Ang ikalawang taong binanggit sa Bibliya na sinasabing hindi pa namatay ay si Elias.
Sa Dalawang Hari, chapter 2 verse 11, nasusulat na biglang lumitaw ang isang karo ng apoy at mga kabayong apoy at pinaghiwalay silang dalawa, at si Elias ay umakyat sa langit sa isang ipo-ipo. Ang talatang ito ay nagmumungkahi na si Elias ay dinala sa langit sa isang mahimalang paraan nang hindi nakaranas ng pisikal na kamatayan. Si Elias ay isang propeta na nagsalita laban sa idolatriya ni Haring Ahab at ng kanyang asawang si Jezebel. Binanggit din siya sa Bagong Tipan bilang pasimula kay Juan Bautista. Ang kwento ni Elias ay makabuluhan dahil ito ay nagpapakita ng kapangyarihan at autoridad ng Diyos sa mga puwersa ng kalikasan. Ang karwahe ng apoy at ipo-ipo na nagdala kay Elias sa langit ay mga supernatural na pangyayari na nagpapakita ng kakayahan ng Diyos na kumilos sa mga mahimalang paraan. Ang kwento ni Elias ay nagsisilbi ring halimbawa ng kahalagahan ng paninindigan para sa katotohanan at katwiran sa harap ng oposisyon at pag-uusig. Ang ikatlong taong binanggit sa Bibliya na sinasabing hindi pa namatay ay si Melchizedek. Sa Hebreo chapter 7 verse 3, nasusulat na si Melchizedek ay walang ama o ina, walang talaangkanan, walang simula ng mga araw o katapusan ng buhay, na kahawig ng anak ng Diyos. Siya ay nananatiling saserdote magpakailanman. Ang talatang ito ay nagmumungkahi na si Melchizedek ay hindi nakaranas ng pisikal na kamatayan, ngunit patuloy na nabubuhay bilang isang pari. Si Melchizedek ay isang saserdote at hari na nakipagkita kay Abraham sa aklat ng Genesis. Binanggit din siya sa mga awit at sa aklat ng mga Hebreo sa Bagong Tipan bilang isang tipo ni Kristo. Mahalaga ang kwento ni Melchizedek dahil ipinapakita nito ang ideya ng priesthood na walang hanggan at hindi nagbabago. Ang pagkasaserdote ni Melchizedek ay hindi batay sa pisikal na pinagmulan o talaangkanan, ngunit sa kanyang sariling katwiran at kaugnayan sa Diyos.
Ang konseptong ito ay higit na binuo sa Bagong Tipan, kung saan si Jesus ay inilarawan bilang isang mataas na saserdote sa orden ni Melchizedek na nag-aalay ng permanente at hindi nagbabagong sakripisyo para sa kasalanan. Bilang pagtatapos, ang mga kwento nina Enoch, Elijah at Melchizedek ay nagpapakita ng kapangyarihan at soberanya ng Diyos sa buhay at kamatayan. Ang mga individual na ito ay dinala sa langit sa mga mahimalang paraan na nagpapakita ng kakayahan ng Diyos na kumilos sa labas ng mga hangganan ng natural na mundo. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbi ring mga halimbawa ng pananampalataya, katuwiran at paninindigan para sa katotohanan sa harap ng oposisyon. Sa huli, ang mga kwentong ito ay tumuturo sa pag-asa sa buhay na walang hanggan kay Kristo na nag-aalok ng paraan para magkaroon tayo ng malapit na kaugnayan sa Diyos at maranasan ang buhay na sagana at walang hanggan.